Oh, nagko-cultivate ng ano, pananim para gumanda, ganda naman.
Yung mga nakaupo ba, tapos nag-aabang sa teacher ba, pag nakarinig ng ginagawang teacher.
Yan. Hindi mo nakaliko naman to.
Pag may teacher na.
Ayan, yung nagbibideo guys, sarap ano. Alam nyo na, hindi ako magsalita. Baka ako'y maano, mademonetize. <laughs> Tabingi.
Yeah, yung... Oh, tingnan. Yung may mga nagko-comment ba doon? Sabihin mo tayo, yung mga nagko-comment doon. <laughs>
May problema yung...
May nagko-comment doon. Aywan ko, pinapanood lang ako.
Mga kuwan niya ni Cory Aquino.
Inaabangan nga namin yung amo namin kasi nga may basura na ako kumain.
Ay,
Yellow. Sana sinuot mo yung banner mo, Ruby.
Kayong may-ari niyan. Kayong maingay kasi may natutulog pa daw, sabi ni Dang.
Ikaw lang maingay dyan.
Pa hi guys, hi guys ka pa.
Anagol sili ha, may sili.
Amay, anong tingin mo dito? Hindi ko kinuha?
Hari.
Hawakan na rin, Rob.
Ano, tapos na?
Hindi pa. Pinapokus ko nga sa ginagawa mo eh.
Yan yung buhay namin dito, guys.
Ito para kami nasa Pilipinas guys. Nag-ano, gardening lang.
Pag may tanim, may aanihin.
Pag may bakante, magtanim. Para ikaw ay may kakainin. Hindi na lalaki eh. Inaapakan mo naman.
Hindi ko inaapakan. Sa gilid-gilid nga ako, paano ka? Lilipad ka mismo?
Ang lalo na. Ay, ahas!
Ay, kasi. Ikaw, siya lang ang maingay. Di ba siya sumigaw? Kami ba sumigaw? Buti ko kami ang sumigaw.
<laughs> Huwag ka magsalita ng bad words eh.
Nagluluto ba ako kahapon, Iman? Bigla niyang ginanon yung kaserola sa harapan ko.
Naka-record ka, Ate Rila.
Kaya, kami nang ano to, eh, lumalayo sa kanya eh. Kami na nahihiya sa babae. Tapos ilang araw pa yung suot yung ano namin, pinanglinis namin, hindi pa siya nag ano.
Tapos nung mag-jacket, akala namin nagbihis na.
Para namin nagbihis. Ay, tinanggal yung jacket yun pa rin pala yung sa loob.
Mga dugyot niya sa katawan.
Hindi sila masyadong ano.
Si Mama Huda nga eh, pumunta doon, di ba? <laughs> Walang damit. Ay, wala pang gamit masyado.
Ilang araw din na.